Okay guys, nag-tiles tayo guys. Galing to sa mga mason to, galing sa ano guys.
Mga masong karaan.
Mga mason karaan. Makintab na to guys pag lagyan nila ng ano.
Ay, magkulor ni guys. Kulor.
Okay guys, nandito na ang mga tile setter guys. Ito na yung mga expert sa tile setter. Walang siruho. Anong siruho? Yung mga maliit na konti ba? <laughs> Ang kintab ng ano guys.
Walang mali.
<laughs> Ito yung <laughs> ito yung mga masa-masa sa ano, adhesive guys. Yung itong taga-masa.
Ayos ka.
Ito, ito yung taga-putol ng diamond.
May bayad ka.
<laughs> Okay. Kung gusto nyong kumuha dito guys, dito lang. Ma maabog dito guys.